Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, ngayong araw na po yung ating preparing papuntang ano. So mamaya pang ano, gabi pa naman yung flight ko, mga alas 11. So oras pa lang ngayon ay 1:50, mag-alas 2. So bali nag-ano pa lang ako ngayon, naghahanda sa mga dadalhin ko. Tsaka kaninang umaga pa ako mga kapiks, kasi kaninang umaga pa ako nag-aayos sa mga dadalhin ko. Iniisip ko yung pagtimbang, yung baka kasi mag-over luggage ako, sumobra sa timbang, malaki yung babayaran ko. So kanina pa ako, buti na lang, tanong ko kay mama na kung meron sila ditong timbangan, kung may malapit dito na timbangan, kasi titimbangin ko na lang para sigurado. So ayan ho, meron po sila ditong timbangan na pangbigas. So tignan ko, pwede naman to kasi ano, hanggang 20 kilos yung kaya niyang timbangin. So sakto lang to sa ating luggage, maleta, tapos hand carry. So kaninang ano pa talaga ako mga kapiks ng ayos ng ayos, binabawasan kasi sobra talaga yung ano ko, dala ko. Marami kasi yung dinala ko. Kaya nung tinimbang ko, sobrang malaki yung sobra. So pinag-isipan ko kung dadalhin ko na lang to ba lahat, babayaran, kasi pag dinalhin ko to, malaki yung babayaran ko. So naisip ko kung magbabayad ako ng kada isa, mag-over luggage ako, mahal, mga tingnan natin na abot ng ano, mga 3K plus yun. So isipan ko, sa 3K plus na yun, kung bibili ko na lang yun ng bago, tapos iiwan ko na lang yung <laughs> mga ibang gamit ko para may bago pa ako. So ngayon pa lang ako nakaayos ng mabuti mga kapiks. Nananghalian na lang kami, hindi pa ako tapos. Tapos mag-aala 1, umiglip lang muna ako ng saglit kasi para maano ang utak ko kung ano talaga gawin ko. So ngayon, yan, hindi ako mapakali kaya binawasan ko na talaga mga kapiks. Sinakto ko yung sa maleta ko, luggage ko, taka sa hand carry ko, yung 7 kilos saka 20 kilos. So nakuha ko naman mga kapiks yung timbang niya. Ewan ko lang kung sakto na to sa timbang dun, pero sinakto ko na lang para sure <laughs> wala akong babayaran pa na dun sa airport, kasi sabi nila mas mahal kasi yung dun ka on the spot sa airport na mag-over luggage, pagbabayad ka, sobrang mahal mga kapiks. Sayang naman babayad mo kung ibibili mo na lang ng bago, di ba mga kapiks? So ayan na mga kapiks, tingnan natin.
Ayan. Ito na po yung hand carry ko. Tapos ito, yung luggage ko kanina, maleta. 20 kilos na to. Ang dami kong binawasan. Tapos may bumili rin po ako kasi ng ano, pangbalot para sure na hindi galawin. Tapos bumili rin ako ng ano, parang belt niya para sure. Kasi yung maleta na to ay walang zipper. Yan, mga kapiks. Kasi may nakita ko sa mga ano, pag naka-zipper na maleta kasi, madaling mabuksan lang. Inaano lang ng ballpen, mabubuksan. Ito ay naka-padlock tatlo. So ito lang yung pinakalaki niya, tatlo. Sure na hindi mabubuksan, mga kapiks. Pero yung binili ko, mga kapiks, walang ano, walang susi. May susi yan, pero walang susi. Tapos para sure ako na hindi maano, mga kapiks, inano ko lang ng electric fan, may electric fan. Inano ko na ng ano, ng belt to. Tapos bag. Nakabalot na to kanina. Yung pinoproblema ko naman, yung hand carry ko. Kasi sobra. So malaki pa rin babayaran ko sa hand carry ko paglagpas. Yung nakakabigat kasi yung ito, sakto na kanina. Tapos may dala pa kasi akong ano, yung ginamit namin sa study sa school. Yun, bali, nakabitbit ko na lang yun, bitbit, taka isang bag. Sobra. Tapos ito, may mga dala pa. Lahat kasi titimbangin. So, pinag-isipan ko, kung ilalagay ko na lang yung envelope ko dito sa bag, sa maleta, para hindi marami dadalhin ko, tapos bag na lang. Pero babawasan ko yung laman ng maleta. So, ayan. Hindi talaga mapakali, kaya binawasan ko na lang yung laman sa maleta. Pinasok ko yung mga libro. May libro ko kasi, mga kapiks, tatlo. Tapos basta maraming binawasan ko. Magsakto lang dito. Tapos ito na yung hand carry ko. Sakto na yung ano, 7 kilos niya, pero hindi pa umabot ng 7 kilos. Para sure tayo. Yan. Hindi pa umabot ng 7 kilos yan. 6.5 lang po ata yan. So ito. Ayan. Hindi na nagana yung utak ko kanina kasi umano yung <laughs> utak ko kanina, mga kapiks. Dadalhin ko ba lahat? Pero marami akong iniwan pa rin.
Ayan. Ayos na lang muna tayo, ayusin natin. Tapos titimbangin natin ulit to. Ito, 7 kilos mga kapiks. 6, mga 6.5 lang yan. Kasi naano ako nung una, yung unang pag ano ko sa Manila, nung dalawang bag lang yung dala ko. Dalawang bag. Naano ako kasi 9 kilos lang yun. Eh, mabigat yung dalawa. Baka iba kasi yung timbangan dun. Wala naman tayong timbangan katulad ng <laughs> kanila. So ito na lang para sure na wala tayong babayaran. Tapos meron pa naman ang iba kasi dito may bag pa dito, may laman pang bag dito. Kinuha ko yung iba. Ito lang, mali ah. Ito, tsaka ito. Bali, nakalagay dito para hindi magano. Try nga natin ito ilagay ulit. Kasi kinuha ko to para gumaan. Try natin ibalik. Ito, may sabon pa. Sabon, kailangan ng sabon. Sabon. Ito. Tapos ito. Pasok na lang natin ito. Yung tsinelas, bali bibitbitin ko na lang yan. Hindi na kasya sa bag. Kasi kung makaano na tayo mga kapiks, kung dumating na, kung may flight na tayo papunta ano, Japan na. Eh, mas malaki yung ano, mas malaki, may ano pa, may plus 20 kilogram, may plus 20 kilo pa na isang maleta. So bibili na lang tayo ng isang maleta para kung kailangan pa natin dalhin yung iba, madadala pa natin, tapos mga pagkain mga kapiks. So baka doon na lang ako sa Manila bibili ng isang maleta. Inaano ko lang mga kapiks kasi dalhin ko sana yung mga damit ko para hindi na ako bumili. Mga bibilhin ko na lang ano, mga jacket saka ano, mga pantalon, yung mga pagtrabaho, yun na lang.
Yung bag. Saka ito. Tsaka ito. Kasi nung pag ano ko, pati tumbler, tinimbang din. Kailangan talaga, mga kapiks, tanggalin yun. <laughs> Kasi meron pa akong ano, meron pa akong dalang ano, itong ano, stand phone. Oh, lagpas ano na, lagpas 7 kilos. Kita nyo, mga kapiks, lagpas 7 kilos na, wala pa yung ano, stand fan. Oh, stand fan? Stand phone. So, bibitbitin ko na lang yung power bank tsaka headphone. Tapos, okay na to. Ali, bitbitin ko na lang mamaya yung iba. At least alam ko na yung mga tatanggalin ko para magsakto yung dala natin. Kasi pati tumbler, pinapaano, timbang din yun. Nung una ko pa ano, lahat ng dala mo. Kailangan ng tsinelas. I-ano ko na lang to, ganyan. Sasabit ko na lang to. <laughs> Tapos tumbler. Nakasabit na lang to dito. Ito naman tayo sa maleta. Okay na, kaya ano na lang natin to. Babalutin na lang natin to, mga kapiks. Tapos, timbangin natin ulit.
Yan. So, timbangin natin ulit. So, ayan. Ano lang.
Parang sobrang gaan na. Pawisan na tayo. <laughs> Sobrang gaan na niya, mga kapiks. Ano na siya? Yan. 19 ano lang. At yan, mga kapiks, ready na po. Hintay na lang po tayo sa oras. Tapos ito. Yung susuotin ko, nilabas ko na lang, mga kapiks. Kasi naka, ano na yung maleta. Kasi yung tsinelas, ano na lang, isasabit ko na lang sa bag para mas mag-ano, pwede tayo magtsinelas. Yan, waiting na lang tayo ng oras. Yan ho, mga kapiks, ready na po tayong papuntang airport. So, nakabihis na po ako. Yan. So, magpapatid muna ako dun sa labas, mga kapiks. Let's go. Mga kapiks. So, lakad lang muna ako kasi pinauna ko sila. Yung naghatid sa maleta si Sansan tsaka si Ronald. Kasi di kasya. So, lakad na lang muna ako tapos babalikan na lang ako ni Ronald, mga kapiks. Ay, nako. Mga kapiks, fast forward na lang po na tayo. So, nandito na po ako ngayon sa Mactan Airport, mga kapiks. Hindi na po ako napag-video papunta dito kasi medyo nagmadali. Nagsiksikan sa bus. Tsaka pagbaba ko sa bus, diretso na ako sakay ng, buti na lang diretso sakay ako ng ano, ng taxi. So ayun, nandito na ngayon yung ano ko, yung mga kasama kong dalawa. So hanapin ko muna sila, mga kapiks. So 10:50 pala yung ano ko, check-in ko. So nag-check-in na ako, mga kapiks, sa online din. Meron namang online check-in. Pero dadaan pa rin ako sa ano, kasi meron akong luggage. So ayun, mga kapiks, tara, hanapin muna natin sila. Let's go. Da, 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 da. Hanap tayo sa kanila. Mga kapiks, nandun po sila sa gilid. Punta tayo doon. Hanap ko agad sila. Napag-check-in na rin po ako. So dito na po kami ngayon sa papasok sa gate. No? Papascan kami ng dala. Mga kapiks, tapos ng pa-check-in, dumiretso kami dito sa Jollibee. Jollibee, kumain lang muna kami dito. So, katapos lang namin kumain. So, naghihintay kami ngayon ng ano, Ng flight book. So sa gate 5 ako. 10:50 sa oras. Ako yung mauuna sa aming tatlo, yung dalawa alas 12. Tapos yung isa alas 3. So mahuli yung isa kasi punta niya ng ano, ng NAIA Airport alas 5. So hintayin namin siya. Kasi doon na lang kami matutulog. Tapos umaga na po kami pupunta ng Jilin kasi sarado pa naman dun. So ayan mga kapiks, punta na tayo sa gate 5 natin kasi tumatawag ng mga passenger. Baka tayo mahuli. So ako po yung mauna, yung dalawa, susunod na yun yung isa, yung pinakahuli. Let's go, punta na naman tayo ng Maynila. Mga kapiks, sasakay na naman ulit tayo ng aeroplano. So papasok na po ako mga kapiks dito sa aeroplano. Tapos ko na po pinakita yung ticket ko. Sabak na naman tayo nito mga kapiks. Yan. Yan, Manila NAIA Airport na tayo mga kapiks. So, kukunin naman natin yung ano natin, <laughs> luggage. Dito tayo dadaan. So yan, dito tayo maghihintay ng luggage natin. Dito tayo maghintay mga kapiks kasi dyan medyo mahaba na yung pila. Dito tayo sa huli. Papunta naman dito yung ano, pag-ikot. Tao. Mga kapiks, yung maleta natin. Dito na lang natin hintayin. Kunin natin, maleta natin.
So yan mga kapiks. Nakuha ko na po yung luggage ko. So umakyat pa po ako kasi yung binabaan ko ay ground floor. So dito kasi kami magkikita ng pinakataas, second floor. Yan. Ito po yung baba. Ay nako, may escalator pala dito. Doon pa ako umakyat sa ano, <laughs> hagdanan. Pagod tuloy ako. So dito tayo tatambay kung meron tayong mauupuan. Dito tayo maghihintay sa kanila. So yun ang mga kapiks, ay dumating na po silang dalawa. So nauna po si Jay at sunod si Raul. So time check po, alas 5. 6 na. So magcha-charge muna sila ng cellphone tsaka kain-kain na rin kami. Tapos baka mamaya na kami sasakay ng ano, ng taxi papuntang J-Link. Yun na po sila. Dami pa rin tao mga kapiks. Yun po sila mga kapiks. Magbe-breakfast muna kami. Hinintay lang namin si Raul para sabay-sabay kaming kumain. Medyo madilim pa. Kain muna kami.